Ngayong araw na ito, susubukan nating babiyahe kay Lalamove. Tara at samahan niyo ako sa aking adventure bilang Lalamove rider. Simula nga dito sa bahay, nag-aabang na nga akong booking kay Lalamove. Unang booking natin mga tol, San Jose del Monte, Bulacan papuntang Santa Monica. Naghahalaga nga ito ng 102 pesos. Nakausap ko na nga si ma'am at standee letters ang papadala. At nasa 3 kilometers lang ang pick up. Maya-maya nga lang nakarating na ako sa first pick up location natin. Dito na tayo mga tol.
Ito na. Ito na sir, oh. Sakto naman ata sir, ano. Hindi mo basag yan sir, ano? Ba, ilaw?
Oo. Yun, okey na.
Buksan na nga ito.
Kahit di mo na talian yan.
Tanggalin kaya yung ilaw dito. Dami nito.
At dito nga nag-aantay tayo ng pangalawang booking natin. Sa tagal nga ng pag-aantay, ganito nga ang sunod na nangyayari.
Grabe talaga guys, wala akong makuha ang booking, pati na tayo.
Minabuti ko nga umalis na muna at maghanap ng ibang pwesto. Dito nga tumambay na naman ulit ako. Mag-abang ng pangalawang booking. Alas 12 na nga ng hapon, wala pa rin ako nakuhang booking.
So ayan nga mga guys, wala pa rin ako nakuha ang booking. Alas 12 na ng hapon. So, alis na muna tayo. Lilipat tayo ulit ng pwesto.
So nag-decide na rin akong umalis na naman ulit.
Maya-maya nga lang sa aking paglalakbay, huminto na nga ako at may pangalawang booking na tayo. Mula dito sa North Caloocan at pupuntang Bagbag. Nagkahalaga nga ito ng 98 pesos. Tawagan ko na rin ang customer at 6 kilos na avocado fruit ang ipapadala.
Sir John? Ay, thank you sir.
Talaga napipin, sir, di napipin.
Oo nga. <laughs> Pwede naman dyan sir. Oh. Yan. Yes sir. Salamat sir ah. Doon na yung payment nito sir.
Doon na lang po.
Ano po? Picturean ko lang sir ah. Okay na. Thank you sir ah.
Ingat po.
Thank you po.
Sa wakas, nandito na tayo sa first drop off natin.
May Brian Ramos po ba dyan? Brian Ramos? Oh. Dito na tayo sa pangalawang booking. Hatid na natin to.
Ito nga, proceed na tayo sa pangalawang drop off natin. At dahil nga malapit ito, nasa 15 minutes lang ang pagitan. So ayan mga tol, nandito na tayo sa second drop off natin.
So, nandito na tayo sa pangalawang booking. Drop off.
Huwag niyo na pong sukli.
May sukli pa ma'am no?
Huwag na po.
Uy, thank you ma'am ah.
Thank you, kuya.
Thank you po. Picture na lang natin itong iskinita. Hindi natin mapicturean si ma'am. Medyo malayo na.
At dahil mag-aalauna, naghahanap na ako ng makakainan.
Alauna na. Maghanap tayo ng makakainan dito. Kung meron tayong makakainan. Ayun, may karinderya dun.
Ano na lang sa isang sitaw.
Kain po balot?
Oo, kakain po.
20 po.
Thank you po.
Pagkatapos ko nga kumain, alis na rin ako at nag-aabang ng next booking. At dito nga nakitambay na naman ako para mag-abang ng booking. Dito nga inabutan na ako ng gabi dahil nga umulan nung hapon na yon. Hindi ko na rin nakunan ang mga pangyayari. Huminto na nga rin ako sa isang gasolinahan.
Wala na pala dito kanina.
Nagbabaka sakali makakuha pa ng booking pa uwi. At dahil nga sa ilang oras na pag-aantay, wala nga ako nakuha ang booking pa uwi. Kaya nag-decide na akong umalis. Huminto na nga rin ako sa isang itlogan para bumili ng isang tray.
Isang tray lang sa akin.
Dito.
Magkano isang tray?
140.
Pwede kasama yung ano?
150 kasama tray.
Oh, sige.
Shower muna tayo guys dahil puro putik ang motor natin.
Dahil nga linggo ang araw na ito, hindi ko na rin sinagad ang sarili ko sa biyahe dahil maglalaba pa po ako. So ayan mga tol, hanggang dito na lang ang video natin. Kung hindi ka pa nakapollow, subscribe, baka naman.